Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, danan! Happy birthday, Ziggy! Mm, eighteen ka na. O, diba? Grabe effort ko. Eh, kasi hindi kita nabati last year, last last year. So, babatiin kita bawing-bawian ngayon. Ayan. So, <laughs> ang corny ba? Magpasensyahan muna. Ngayon lang naman to. So, yan. Happy, happy birthday. Tingnan mo, andyan si Panda. Ganun. Tsaka yung wish mong gummy bears. Wala akong mabiling malaki. Yan yung nakita kong pinakamalaki. Tapos, yan. Sisend ko na lang sa'yo isa-isa yung laman yan. Mm, yan. Happy birthday! Nanginginig pa yung kamay ko. So, yan. Happy birthday, Ziggy. Um, wish ko sa'yo maging successful ka pa sa buhay. And I know you're doing good naman na sa school. Um, more patience, more happiness in life. Um, wish ko sa'yo, um, sana huwag kang magbabago kahit na, you know, alam mo na. Yun. So, sana mas maging productive ka pa na human being and maging mas mabait pa. Pagpasensyahan mo na ako minsan kung nagsusungit ako, pero sanay ka naman na sa akin, alam ko eh. So, yun. Um, sabihin mo na kasi kung taga saan ka, papadala ko sa'yo to agad-agad. So, ipipicturean ko na lang siya isa-isa, then sisend ko sa'yo, okay? Hindi kita binati ngayon kasi talagang sadya yun para, yeah, sobrang special. Yan, ikaw yan, no, yung panda, di ba? Sabi ko sa'yo yan, si Thir- si Thirdy nandoon sa kabilang kwarto, sobrang late niya, kaya hindi siya makikita. Yun. Um, kakantahan kita. Pinag-isip ako kung kakantahan kita eh. Pero sige na, kakantahan kita. Walang minus one kasi biglaan lang. Ang pangit ng boses ko, ba't ganun? Salamat ka birthday mo kung hindi talaga. <coughs> You are the song playing so softly in my heart. I'll reach for you. You seem so near yet so far. And hope and I pray you'll be with me someday. And know down inside you are mine and I'm your true love. Oh, am I dreaming?
How can I, each time I try to say goodbye, you were there. You look my way, you touch the sky. We can share tomorrow and forevermore. I'll be there to love you so. You are my soul. Alam, pangit ng boses ko, may sipon kasi ako. So, yun. Happy, happy, happy birthday. So, yun. God bless and take care always. Um, alam mo naman na lagi ako nandito para sa'yo. So, yun. Love lots. Mwah!